Ito ang nakakagulat, 'di ba? <laughs> Madalas talagang madulas etong uh, si Bato de la Rosa sa kanyang mga binibitawang salita. Naniniwala daw siya na solid as a rock yung assurance na ibinigay daw na itong si Marcos Junior sa kanya. Okay, so tignan natin. Kaya naman pala minsan ang statement na daw si Bato de la Rosa ay tapang-tapangan dahil nga naniniwala pa rin na naandyan etong current administration nga, administration, para suportahan siya, 'di ba? Minsan naman uh, may konting takot kahit papaano nakikita natin sa mga statement na si si Bato. At yung last statement nga niya, yung confirmation, yung napabalita na naandito na daw ang I C C, kaya ang tapang-tapang na naman na ipadideport <laughs> na daw niya. Pero yun nga, naging kahiya-hiya lalo yung kanyang statement na ipadeport. <laughs> Yung mga I C C investigators gustong ipadeport ang engot, 'di ba? Tignan natin yan mamaya. Merong isang expert na sinupla yung uh, statement na iyon na si Senator De La Rosa or si Bato De La Rosa. Pero bago yan, Senator Bato De La Rosa fully trusts P B B M solid rock promise that I C C won't enter the Philippines. Ang, e ang engot, no? Yun yung promise for the country na twenty per kilo at napakarami pang iba. Ni minsan nga hindi nagawa. Eto pa kaya na promise, abay, siguro nabitawan niya lang yan nung kayo ay nag-dinner talaga, ga- ganun ka ka-importante. Yung tipong mas importante ka pa para sa bansa, kesa sa bansa natin at kesa sa sambayanan. Ang kapal ng mukha, no? Netong si De La Rosa, netong si Bato. Ito yon. Solid as a rock yung assurance na ibinigay sa akin ng Pangulo noong kami ay nag-dinner doon sa Malacanang. Solid as a rock, naniniwala ako sa Pangulo. Buo ang tiwala ko sa kanya sa sinabi niya sa akin about the I E C, I C C until now. <laughs> Ano? Ano pong sinabi sa inyo na hindi pa papasukin, na I'm done with I C C? Yun ba yun? <laughs> Sige lang. Hindi kayo or hindi niyo talaga kilala yung mga katulad ni Marcos Junior na kung merong kung merong sinungaling at manluloko ay nasa listahan yung mga nasa Malacanang. Natural, sino ka ba para, 'di ba? Para matandaan na meron siyang malaking promise. Ay yung promise nga ni Marcos Junior nung, nung panahon ng kampanya, ni minsan wala siyang natandaan doon. Alright.
Ayan. Kaya good luck sa iyo, Bato. Ito pala yung kanyang pinanghahawakan. Kaya makikita natin minsan na nagtatapang-tapangan. Katulad ng madalas kong sabihin, minsan yung tapang ng isang tao talaga, dalawa lang yan eh. Yung peking tapang, yun po ay dahil merong, merong uh, sinasandalan yung taong yun. Kaya medyo nagtatapang-tapangan. Pero yung totoong tapang, ang pinakapundasyon, ang pinakadahilan kung bakit nagiging totoo at makatotohanan yung tapang na yon, dahil yung taong yun ay nasa, nasa katotohanan. Okay? Pero etong tapang-tapangan na ito ni, ni Bato de la Rosa, abay, depende sa kung sino yung mga taong kanyang sinasandalan at iniisip niya na pwedeng makatulong sa kanya. 'Di ba? Walang sariling paninindigan tong lentik na ito. Good luck.